For today's video guys, mag-i-install tayo ng NEMA 3R para dito sa outdoor ng ACU. Bali yung ACU natin is 2.5 HP. Meron tong electrical plan, hindi ko na nadala. Nasa bahay yung electrical plan ng ating residential bungalow electrical project. Bali yung conductor ng ating 2.5 HP na split type is gumamit tayo ng 5.5 yung kanyang wire conductor, color coding, black and red. Itong black natin is ito yung line natin, then pula, neutral. Then meron siyang earthing, kulay green, which is 3.5 yung kanyang conductor. Then also, meron siyang NEMA 3R, yung kanyang MCB guys, Schneider, 32 ampere yung kanyang safety breaker. Then, gagamitan natin siya ng nail gun. Then also, meron tayong sealant para dito. Lalagyan natin dito sa may tip ng pinaka PVC natin. Aassembolin ko na to guys para makita nyo kung paano mag-assemble ng NEMA 3R outdoor dito sa kanyang <clears throat> split type aircon. Dito guys is hindi naman ganong madami yung ilalagay nating sealant. For one lang ito para hindi mapasok ng tubig. Bali, itong nilalagay natin guys na NEMA 3R is siya may itong aircon na itong ginagawa nating residential na electrical project. Bali, tatlong 3 HP, then <clears throat> limang 2.5, tapos isang 1.5. Then, pag nalagyan na natin ng sealant, saka natin na-assembolin itong kanyang NEMA 3R. Dito pala sa NEMA 3R guys is binutas ko na siya dito sa gitna. Then, dito naman lalabasan nung para sa may kanyang outdoor connection. Bali yung magkakabit ng aircon, yung i-splice na dito sa kanyang MCB. Bali, prepare lang tayo sa kanyang connection.
Gumamit ako ng metal hole, so 32 mm yung pinangbutas ko. Then, gamit tayo ng bar level. Tapos, saka natin gamitan siya ng nail gun. Isa dito sa taas, then isa dun sa may baba. Mas okay na to guys, kaysa dun sa may gamitan natin siya ng barena. Tapos, saka natin ito i-termination. Bali, yung kanyang MCB guys is ito. Magandang klase. Yung brand nito is Schneider. Bali, yung kanyang 2.5 HP circuit breaker is 32 ampere yung kanyang circuit breaker. Then, ite-termination natin to para maipakita ko sa inyo kung paano mag-termination ng NEMA 3R dito sa may outdoor ng ACU. Pagdating guys dito sa kanyang NEMA 3R panel is dapat mahigpit ito, tornilyo niya. Then, ang paglagay naman dito guys is hilain nyo to. Ayan. Ito yung pinaka-lock niya. Pagka naipaupo na natin doon, ganito lang siya. Tsaka nyo itulak doon sa pinakababa yung hinila ko. Ayan. Tapos guys is ito. Itong Schneider guys na MCB natin is 2 pole siya. Itong kulay itim is ito yung pinaka line natin.
Yaman din, nagingina pa ito yun.
Di pa, pre, lakay Lope.
<laughs> So, bali guys, ito yung aking termination. Itong dito sa loob natin is meron siyang abang dito papunta sa may outdoor unit ng ating aircon. Bali, explain ko sa inyo kung paano yung kanyang connection. Itong MCB natin guys is 2 pole. Ito yung line natin. Then dito yung load natin. Bali yung ACU installer ang magtatap na dito. Siya nga pala guys, itong NEMA 3R natin is double circuit breaker ito. Meron din dun sa kanyang main circuit breaker panel board dun sa may loob ng ating bahay na niwawiringan. Then, itong earthing niya guys is papunta yan sa may body ng ating outdoor unit. Meron itong grounding rod guys, 3 wire tayo dito sa ating electrical project. Bale ito yung ating termination. Yung kulay pula is neutral, then yung kulay itim, line natin yan. Dito yung line natin, then ito naman yung load side natin. Ganito lang kasimple guys yung ating installation para sa kanyang NEMA 3R dito sa outdoor unit ng ACU. So yun lang guys. Bali, ito yung videos natin for today. Sana may napulot kayong aral sa ating content kung paano maglagay, mag-install ng NEMA 3R para dito sa ACU outdoor natin. So, please like and share my Facebook page, MotoElect TV, and also my YouTube channel guys, MotoElect TV. Maraming salamat.